Hello everyone! So may pakwan ka ba dyan? Kung mahilig kayo sa pakwan, huwag niyong basta-basta itapon yung kanyang balat. Ayan, dahil pwede po natin yang ulamin katulad niyang ating gagawin ngayon. So yan po yung ating pakwan. Yan po ay ating babalatan isa-isa. Ayan, so lilinisan lang natin, tanggalan natin ng kaunti yung pula-pula at balatan natin ng maigi. Ayan siya guys. Kapag may pakwan kayo dyan, sabayan niyo ako sa pagluluto at pwede po ninyo itong gawin din. Ayan, so balatan lang natin hanggang mabalatan natin lahat yung ating pakwan na naandyan. O, diba? Nawala na naman sa sarili si Vicarian. So, ayan na nga po, malinis na siya at nabalatan na natin lahat. Yan po ay hinugasan ko na rin po ng maigi. Ayan siya. So, tinanggalan ko lang ng kaunting red-red. Ayan, red-red yan. Ayan. So, yan po pala ay hihiwain natin ng maliliit. O depende po sa inyo kung gaano kaliit o gaano kalaki yung paghihiwa ninyo. Ayan. So, ako, ayan, hiniwa ko siya ng medyo mahaba na maliliit. Katulad ng panghalo ng pansit, o, diba? So, ganun lang po kasimple yung aking paghihiwa. So, kung mayroon kayong pakwan, sayang naman po kung itapon niyo po yung balat. Pwedeng pwede po talaga natin siyang ulamin. So, mega mega love shout out sa iyo, Sir Intoy. Sa iyo po ako natututo. Ayan po siya, ganyan kalaki at ganyan po kahaba yung aking paghiwa. So, ayan na nga po yung ating nahiwang pakwan. Ayan, haluan lang po natin siya ng sardinas. Mayroon tayong sibuyas dahon, sibuyas bombay at bawang. Ayan, nagkanda bulol-bulol na naman tayo. Ay, nako, Vicarian. So, ayan na nga po yung ating kawali. Mainit na yan at maglagay tayo ng ating cooking oil. So, sa paglalagay ng cooking oil, magdidepende rin po sa dami ng ating igigisa dyan. So, painitin lang natin yan bago natin ilagay yung ating bawang. Ayan. So, syempre, mikos-mikos yan hanggang lalabas yung kanyang aroma bago natin isunod yung ating sibuyas na hiniwa. Ayan. So, syempre, hahaluin ulit natin hanggang lalabas ulit yung kanyang aroma. O, ganun lang. O, diba? So, gisa-gisa lang at i-next na rin po natin dyan yung ating hiniwa na pakwan. Ayan. O, di ba tama po yung narinig ninyo? Pakwan, balat ng pakwan na hiniwa. Ayan po siya. O, di ba? Kala natin basura na yung balat ng pakwan. Hindi pala. Nakakain po siya. At actually, nakagawa na rin po ako ng tortang pakwan. Masarap din po siya. Lasang-lasang sayote. Parang sayote lang po siya. Katulad nito, ito po ay lasang sayote din po. Ayan, so simple nga lang po yung ating halo dito. So yung ating ihahalo lang dyan ay sardinas lang. O di ba nakita nyo naman yung ating mega sardines. So yan po pala ay takpan natin para mas mabilis siyang maluto. Hindi na rin po pala ako naglalagay ng tubig dyan. Kasi nagtutubig yan. Matubig ang pakwan. Ayan, tingnan nyo po, nagtutubig siya. Ayan. O di ba maraming tubig ang lumabas. Ayan, makatas na makatas yung balat ng pakwan. Basta fresh na fresh pa, o di ba? So ayan, naluto na siya. Yan po ay half cook na. O madali lang din po siyang lutuin, guys. Katulad lang din po talaga siya ng sayote. So ibubuhos na rin po natin dyan yung ating isang latang sardinas na Mega Sardines. Hindi po siya sponsor ni Mega Sardines. Yan po ang napulot ko doon sa aming tindahan. Ayan, o diba? Isang lata lang yung nilalagay ko dyan kasi kakaunti lang naman po yung ating balat ng pakwan. O diba? So, legit na masarap po siya, guys. Niluto ko talaga. Ginaya ko yung luto ni Sir Intoy Kasandok. So, Sir Intoy Kasandok, mega mega love shout out po sa inyo. Marami po akong natutunan na sikreto sa pagluluto mo, o diba? So, ayan po. Hinahalo ko lang siya ng bahagya. Ayan, para lang mahalo yung sauce ng sardinas sa ating balat ng pakwan. O, diba? So, syempre, ilalagay na natin dyan yung ating sibuyas dahon na hiniwa kanina. So, bago ilalagay, lagyan muna pala natin yan ng magic sarap, guys, para naman malasa yung ating niluto. Ayan, kasi tingin ko, amoy ko sa niluto ko medyo matabang, kaya ayan, binuhusan ko muna ng magic sarap bago ko nilagay yung ating sibuyas dahon. Ayan po. So, dagdag amoy din yan yung ating sibuyas dahon. At syempre, para makasiguro po tayo na malasa na yung ating niluto, kailangan nating tikman yan. Tikman natin yung kanyang katas. Charot, katas! Katas na katas. Yung sabaw ng ating niluto. Ganun. Hindi yung katas. Katas ka dyan. So, ayan po. Tikman natin kung malasa na ba. Ayan. At mayroon akong ano dyan, sikreto na paso yung aking dila pagtimpla. Ayan. So, okay na po siya. Luto na po yung ating balat ng pakwan. Yan po ay lipat natin sa ating lagayan dahil excited na naman kaming kumain. Alam nyo guys, kahit ganyan lang yan kasimple, masaya naming pinagsasaluhan yung ulam na yan. Paisa-isang ulam lang po kami guys dahil mahirap lang naman po kami at ang mahalaga, masaya kami. Ganun. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami po ay kainan na. Sabay-sabay na rin po kaming kakain. Bye-bye everyone! God bless us all. Maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye!